Sa biyahe natin, marami na tayong nadaanan na kalsada. Mayroong kalsada ng syudad at kalsada sa probinsya. Bawat kalsada na ating dinadaanan ay may kwento sa likod nito. Katulad na lang ng Maliko o kilala sa dating tawag na Villaverde Trail na matatagpuan sa pagitan ng dalawang probinsya. Ang Villaverde Trail ay isang daanan na tila walang katapusan ang mga kurbada at liko. Pag tumigil ang ikot ng ating gulong, ay kapalit nito ang tanawing hindi mo malilimutan.
Meron kayong dadaanan dito na literal na big C. Kasi pag galing ka dito, hindi mo talaga makikita <laughs> yung banda rito kasi nga literal siyang blind spot.
Sa kabila ng ganda ng rutang ito, hindi mo aakalain na parte ito ng ating kasaysayan noong World War Two. Dahil dito, naganap ang digmaan sa pagitan ng sundalong Pilipino, Amerikano, laban sa mga Hapones. Ngayon, isa na ito sa mga dinadayong puntahan sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Dahil na rin sa hatid nitong ganda ng tanawin, matatagpuan ang lalawigan ng Pangasinan sa kanlurang gitnang bahagi ng pulo ng Luzon sa Pilipinas. Meron itong forty-four municipalities at isa pa lamang yan sa napakagandang bayan nito. Tatlong bayan pa ang binisita natin dito. Sumunod dyan ang bayan ng Manaoag, kung saan matatagpuan ang isa sa pinakapinupuntahang dambana sa buong Pilipinas, ang The Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Sa puso ng San Fabian, nakatindig ang isang makasaysayan na simbahan. Ito ang San Fabian Church. At kung pag-uusapan ng dagat, hindi maaaring palampasin ang Nibaliw Beach. Mahaba ang baybayin, malamig ang simoy ng hangin at sasalubong sa iyo ang tanawin ng napakalawak na Lingayen Gulf. At syempre, sa bayan ng Urdaneta natin natikman ang isa sa pinakapinagmamalaking street food dito, ang pigar-pigar. Ito ang biyahe kung saan ang bawat lugar ay may kasaysayan at bawat tikim ay may kwento. Kaya tara, samahan niyo po ako muli sa aking paglalakbay sa Pangasinan.